Hello guys, hello mga idol, hello mga bossing. Welcome back to my channel ulit, mga boss. Ito, may papaliwanag ulit tayo sa inyo, may i-share tayo ulit sa inyo base sa ating karanasan sa pagmimekaniko. So, syempre, kanya-kanya tayong kaalaman, yung mga ibig sabihin, mga naranasan sa mga ginagawa nating mga customer sa pang-araw-araw. So itong i-share ko, mga boss, sa inyo, mga idol. So ito, isa itong kotse, Toyota Vios 2016 model. So ito yung Toyota Vios na hindi pa siya dual VVTi. Single VVTi pa lang, 2016 model. Pero ang pinagkaiba nitong dalawang to sa makina lang kasi yung 2017 pataas. So ito na yung tinatawag na dual VVTi. Yung 2016 pababa, yun yung single VVTi pero same lang sila ng body. Parehas sedan, parehas sa mga porma, sa engine lang sila nagkaiba, mga boss, mga idol. So itong base sa karanasan ko, mga bossing, ito kasing sasakyan na to, customer. So nagpagawa sa ibang shop. So nagpa-diagnose kasi ano siya, high pressure. So nag-overheat. Sabihin na natin high pressure, nag-overheat, laging tumataas daw yung temperature niya. Lumalabas yung kulay pula doon sa panel board niya, yung parang tower. Kasi ito, na Toyota Vios na to, wala tong gauge sa temperature kaya hindi nyo malalaman kung overheat na kaagad. So hindi siya analog. So ang nakalagay lang doon sa panel board niya, pag overheat ka na, yung signal, nagiging red lang siya. Ito, mga boss, pinalitan na ito sa ibang shop na kung ano-ano pinalitan niya sa makina nung sasakyan. Kasi ang hinanaing nga nung may-ari, overheating siya. Nag-high pressure lagi. So pinalitan na yung thermostat, radiator, pina-overhaul na. Tapos kung ano-ano pinaano na doon. Siyempre, aminado naman tayo, kahit saan naman talaga, kung mag-uumpisa muna tayo sa mababang gagawin, mababang ibig sabihin eh, diagnosis. Huwag muna tayong pupunta sa matataas na diagnose. Siyempre, hindi naman lahat ng customer, mga boss, eh mapipera, di ba? Kaya dapat bago tayo gumawa ng isang sasakyan, so i-diagnose muna natin ng maayos kung ano ba talaga yung pinanggagalingan ng high pressure overheating niya. So mga idol, ito, huwag na natin patagalin pa yung gusto kong malaman nyo. Ito yung water pump. Ayan o. So itong water pump, mga boss, Pagka nag-overheat kayo, nag-high pressure, so may butas to dito sa ilalim. Pag tumulo na dyan yung coolant or tubig, ibig sabihin sira na yon. So doon ka mag-high pressure. Tapos, syempre, isa pa ito. Itong mga ilisin na to, syempre, ito kasi, kinakalawang to kasi syempre nakababad sa ano to eh, tubig or coolant. Pag ito napunggal, itong mga ilisin na yan, yung dahon na yan sa ilalim, mag-overheat ka rin kasi kaya nga pump eh. Siya yung nagpapaikot ng tubig sa loob ng makina mo, sa head. So itutulak niya paikot-ikot doon. Kaya nga pump. Ito mga boss, ayan o, pinalitan siya. Okay pa naman. Walang tulo. Ayan o. Walang tulo dito sa butas na to. Kinalawang lang siya pero wala siya leak. Tapos, okay naman yung ilisin niya, buo. Ayan o. Tapos, nung inikot ko siya mga boss, so napakaganda pa. Swabing-swabe pa. Normal lang talaga yung may ganit sa water pump. Ayan o. Pag inikot mo, so buo pa yan. Tapos, pag inikot mo at meron ng gaspang, sira din yung bearing niyan sa gitna. Kasi ito mga boss, nasisira din ang bearing nito sa gitna. Ayan o. So okay pa siya. So mas sa madaling salita mga boss, ang nasira doon sa ano ng customer kasi syempre napalitan ng thermostat, ganun pa rin daw, napa-overhaul na yung radiator niya, ganun pa rin. So yun, nagpa-second opinion siya dito sa ating shop. Dinala dito, chinik ko lahat. Ang naging problema sa kanya is ano na, head gasket mga bossing. Kasi alam niyo kung bakit head gasket na. Kasi dapat tanungin nyo na muna ang customer. Bago ba ito nag-high pressure, nag-overheat, eh dati naranasan nyo na ba na maging mag-overheat ng matindi yung paulit-ulit? Ang sabi naman niya sa amin, eh oo. Naranasan na daw niya yung paulit-ulit na overheating. So, doon na nag-umpisa yun mga boss, mga idol, nung nag-umpisa na siya ng overheating, yung paulit-ulit. So, ibig sabihin, yung head gasket niya sumingaw na, nasunog na yon. Buti nga hindi pa naghalo yung tubig sa langis. Ayun, hinatulan na natin siya ng head gasket. Nasabi niya sa atin, ibalik na lang daw niya dito pagka ipapagawa niya na sa shop natin. So, ayun. Yun lang, sinishare ko lang sa inyo. So, hindi lahat ng nag-overheat ay nanggagaling sa water pump, sa Radiator, thermostat. So dapat tatanungin nyo na muna yung customer kung dati ba talaga eh meron siyang karanasan sa pag-overheat magmula nung bago nangyari sa kanya itong high pressure. So yun mga boss, isinishare ko lang sa inyo ang ating karanasan sa paggagawa ng sasakyan. Kasi siyempre sa tagal naman natin sa pagmimekaniko, since 2000 pa tayo nag-umpisa sa pagmimekaniko. So ito yung ating mga naranasan. Ibig sabihin, naengkwentro sa paggagawa ng mga sasakyan. Kasi siyempre, sabi nung iba, general overhaul na yung gagawin natin sa ating sasakyan niya. So hindi na muna, top overhaul lang muna kasi alam nyo mga boss, mga idol, kung bakit malalaman nyo na ano, overheating yung sasakyan or sira na yung head gasket. Kasi pag pinaandar nyo, buksan nyo yung radiator cap, ano siya, nagbabubbles yung coolant niya or tubig, bumubula-bula siya. Tapos pag tinakpan nyo, ang lakas na ng pressure. Tapos mabilis niya mag-overheat. Yung tubig or coolant, ibinubuga niya na palabas. Kahit na anong ano, takip nyo. Siguro aandar lang siya ng mga 10 minutes pataas. Ang lakas kagad ng high pressure niyan. So yun lang mga boss, wag natin kaagad pagdidiskitahan yung water pump, thermostat, o radiator. Siyempre, talaga naman, doon naman talaga tayo mag-uumpisa eh. Lahat ng naman ng mekaniko, ito troubleshoot talaga doon muna sa mga ano, thermostat, water pump, or ano, bypass hose. Marami pagkagalingan kasi ng overheating mga bossing eh, mga idol. Kaya dapat siguraduhin natin, wag tayo basta-basta magpapalit ng pyesa kagad. Siguraduhin natin kung ano ba talaga yung pinanggagalingan ng overheating. So pasensya na sa ating paliwanag mga bossing kung hindi natin naintindihan. Ayun, pasensya na kayo kasi syempre mahina pa tayo sa mga paliwanagan eh. Paliwanag kung paano. So nagtatry lang tayo mag-video. Yun, Toyota Vios ito, 2016 model. Para kahit pa paano, meron naman tayo matutunan kung ano-ano nga ba talaga ang trabaho ng water pump, thermostat sa ating sasakyan, radiator. So yun yung sa cooling system. Yan mga idol, mga bossing, thank you. Sana ma-subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, JESS.mechanicvlog nga pala. Salamat!